Boy, okay na pala yung ano mo, ah, e-bike ah.
Oh, malapit na oh. I-deliver na namin.
Ah, di-deliver na yan. Yan yung e-bike na with solar. Na uh, magkaharapan yung ano dito ano.
Magkaharapan. Pero di magkakabanggaan yan.
Oh, sige. Ay, hindi magkakabanggaan. Testingin nyo nga, testing, testing.
So, para malaman ng ating people.
Ilang seater yan? Parang kasi dyan tatluhan ang haba eh.
Pwede nga ano, apat. Kung maliliit.
Ha?
Pwede nga apat kung maliliit.
Ah, yan. Oh, ayun oh.
Diba?
Ayan mga lodi.
Ang layo ng space. Ang laki na, ang laki na space ng, ano, ng upuan.
Ang lupit.
Hindi magkaka, hindi magkakabanggaan yun.
Oh, la. Oo nga, may mayroong gap. Ang galing mga lodi. So, ito talaga si Boy Bertod yung uh, ano nito, uh, fabricator. Yan, e-bike na style jeepney ang forma ng kanyang body, lodi.
Stainless lahat yan.
Yon, napakaangas. E-bike na with solar. Yung gulong mga lodi, nakamags na po yan na dose. So yan. Dabis talaga ang gawa ni Boy Bertod. Ang lupit mo. Yun. So yan mga lodi. Yan. E-bike na with solar panel. So yung pinakabubong niya solar na. Tapos uh, stainless yung kanyang pinakakisame. Ang ganda mga lodi oh. So ang lupit talaga ni Boy Bertod. Pure stainless pala to. Wire.
Oh.
Okay.
Tingnan.
Signal light nga.
Dito. Saan?
Kaliwa. Yun. Kanan. Preno. Brake light, brake light. Yun. Headlight, headlight. Okay. Yan. Kaliwa, kaliwa. Okay, okay. Kanan, kanan. Okay, headlight. Busina. Okay. All goods.